What's up, Team Marley TV Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking mga content at ganun din po mga naniniwala sa akin as a vlogger talaga. Oo, so anyway, ito pong nakita nyo po, tinap up ko kanina, ito po yung exit processor. So ito po yung mga pamamalakad dito ng train, dito po dito sa Hong Kong. Opo, kung saan naman po talaga makikita rin ninyo kung paano sila ganun ka-convenient. Arner. At dito po makikita po ninyo ang station or last station na inyong pupuntahan. So, dito po kami sa Tuen Mun Ferry, 610, ayan po nandiyan dyan. Tapos meron din po ditong maliit na monitor kung saan makikita ninyo ang bawat minuto ng inyong sasakyan kung paparating siya ng ganong minuto. So ayan po, meron po kayong guide. Ayan. O, di ba po, talaga na mga mapapasana all tayo. So since nandito na po at umexit na po kami, opo. Ang kagandahan din po dito, katulad din po sa MTR, kapag may time po ako, ililibot ko rin po kayo para po doon sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong, lalo sa mga magtutour para may travel tips kayo. Para po magkaroon kayo ng idea. Ayan. So anyway, kapag exit po is green. Ayan. So kapag entrance naman po, dito nyo po makikita sa unahan ng inyong paglalakad pa lang. May nakalagay po na entry. Ayan. So orange box po siya kapag entry. So mapapansin po ninyo kaya po yung mga daanan ay talagang mixed ng green and orange. Oo. Ganyan lang mga lodi ko. So ganito po yung environment dito sa Hong Kong. At every 30 minutes po or kada last station po ng train, meron po silang kapalitan. Ayan po. Ayan po yung mga palitan ng mga konduktor dito sa, ayan, dito sa Hong Kong. Ayan mga lodi waps. So talaga naman, kitang-kita niyo yung mga bagay-bagay. Since ako ay nakalabas, ayan. Oh, tayo ay pupunta naman sa Filipino Store. So ito po yung building namin, sa baba po nito ay train na. Ayan, oo. So ayan, punta tayo sa store na kung saan ay maraming binibilihang Filipino store food. So ang aking alaga ay kampante. Since ano po dito ngayon ay winter. So lahat po talaga ay nakadamit na pang winter. Ayan. So tingin sa kanang kaliwa bago tumawid, alam mo na. Dito po ay isang public area po ng wifi kung saan libre po ang wifi dito sa paggamit, lalo po sa mga walang data. So dito rin po pala mapapansin ninyo yung mga bike kung saan dito po nila ginagarahe. Napaka-safe naman po, mostly po kasi yung mga naglalagay po dito ng bike, may mga kandado na yan. So babalikan lang po nila after ng kanilang mga work.
So mula dito sa building namin, mula doon sa school, doon kung saan ako nanggaling. Ito po ang aming building dyan sa taas, sa baba naman po dito ang train. So connect-connect po yan. Ayan. Tapos sa kabilang station naman po, yun po yung mga bus station. Ayan. Oh. At then po, kami po yung malapit sa seaside. Ayan. So ayan, naigala ko na kayo kahit papano. Lalo po kapag kagabi dito, sobrang ganda po talaga. Mapapansin po ninyo, napaka-relaxing. Ito po yung tinatawag na Tuen Mun Ferry Pier Public. Ayan. So tara, ito po yung mga madalas kainan dito ng mga tourist. Dito po. So since tayo po ay tapos na doon, maiano ko sa inyo. Ito naman po yung pharmacy type dito kung saan naman po ay alam mo na dito ay kinukuha or namibili rin ibang kababayan natin. So since po tayo nag-crave, marami po dito mga Filipino store din. So ikaw na lang po ang mamimili since tayo ay OFW. Na-miss natin ang pagkain Pinoy. So ayan, libot natin kayo. Andito na rin po ang mga restaurant. Ayan kung saan ang mga western food, Chinese food. Pero doon po sa Central, kung tawagin para may kukumpara sa atin sa Maynila, yun, doon po yun sa Central, medyo kalayuan. So ito po yung aking lugar. So punta po tayo sa Filipino store. So ayan, kung mapapansin niyo dyan, may mga dry food din po dito at talaga naman po ang pagkain natin ay alam mo na, pang international din. Hindi po mawawala sa kanilang mga dry food ng mango. Ito po. Ayan, sa bandang kalayuan at malapit na rin tayo. Hindi naman bongga kalayuan na tayo ay bibili na ng something ang kakaiba sa ating panglasang Pinoy. Talaga namimiss mo talaga. Oo, mga lodi. So ayan, ganun po kalayo. Medyo hinihingal lang tayo at ang aking alaga ay tulog na.
Ayaw niya ng, ayan po, ano. Ito po ang Filipino store dito. Ayan. So, ayan, tayo ay nagki-crave. Ano nga ang dapat nating hanapin at namimiss natin? Ayan. So, ayan mga lodi. Snaku. Ayan. So, Snaku dito po ay 6 Hong Kong dollar po siya. So, ayan, Tommy. At meron pang kiwi, barbecue, bread. Ayan po. Ito po ay ang Filipino store dito po sa Hong Kong. No? Tingnan nyo naman na kahit po ay Chinese or Cantonese, talaga naman po nga dinadayo. Ayan. So talaga naman po ang ating food ay talaga naman po ang kakaiba. Ito pala may bulak na.